Hello mga kasarap, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. For today's Karinderya Serye, ay meron muna mo siya shoutout.
O
Sige kuya, mag-shoutout ka na.
Kay Johnny, hindi nakatulog. <laughs>
Oh, shoutout daw kay Johnny na hindi nakatulog. Mukhang masayang masaya si kuya. Tawang tawa sa galak. Hindi natin alam kung bakit hindi nakatulog si Johnny. Baka nagkapuyatan sila or nagkapuyatan silang lahat. Ngayong umaga po ay ako muna ang nagbebenta dito sa harapan dahil ang mga Disney Princess, natutulog pa, tinalo pa ang mantika.
Ayun,
Akala ko nga sebo sa kawali hanggang ngayon.
tulog
Pa rin, bala ko nga itapa ko na sa apoy. So mga kasarap, may mga grupo na kumain ngayon. Ito po ay ang grupo ng E.Velarde na dati pong grupo din ng Big Ben na umuupa doon building na malapit dito sa amin.
na sa
So shoutout sa inyo kuya at ingat kayo sa biyahe nyo dahil dito sila lagi kumakain.
o
Oops, kuya, yung mga pinagkainan nyo, ang daming kalat. Di nyo muna niligpit. Kumain kayo, umalis kayo kaagad. Sino magliligpit niyan?
sino si
Geng geng. Ah, joke lang pala kuya. Tama nga pala, si Geng Geng pala talaga magliligpit. Kasunod na mga kumain ay ang mga trucking na kasamahan ni Damulag.
Dam
So Damulag, sorry ah, hindi ko kasi alam ang pangalan mo eh. Tsaka natatandaan ko lang sa inyong lahat ay ikaw. Si Damulag ang natatandaan ko.
si
Lumabas muna ako rito sa parking para i-check kung nandyan pa rin yung truck ng Big Arrow. Nandyan pa rin.
at
Nandyan pa rin yung truck ng beverage yung kay Boss Ontong. Hindi nawawala. Bakit kaya walang nagnanakaw, no?
sa
Bigat ba naman yan? Sakit ng katawan yan kinaumagahan kung ninakaw yan. Tsaka malamang hindi kayang buhatin. Patay na rin yung ilaw sa parking natin.
pati
So kumain na yung grupo nila Damulag at ang inulam nila, wow, for the first time, nag-ulam sila ng fried chicken.
no
Naubos nila ang lahat ng fried chicken namin.
hindi
Hindi pa daw masarap yan, walang lasa.
sa tira.
Pero butong-buto ang natira. Salamat sa grupo nyo, Damulag ha.
Saka saka
Ingat kayo lagi sa biyahe nyo. Siyempre, always dito kayo kakain. Alam na this. Na ang nagbuena mano ay ang cook namin na si Ursula.
Ang
Galing magbuena mano ni Ursula. Kinuha mo isang fried chicken, naubos lahat. So mga kasarap, may mga nakaparking na dyan, kabilaan. Left and side, left and side, left and right.
left left
Sorry naman, left and right, left and right ay may mga nakaparking. Yan po sa tapat, may kumakaway, si Onad.
parking.
Shoutout sa Onad. Mapapanood mo na naman yung sarili mo. Yun eh, kung makikilala mo yung sarili mo sa sobrang layo at sobrang labo.
Mo
Sorry na agad. Si Onad ay ang nagbubulkanay sa kabila na pag-aari din nila Kuya Body, na pag-aari din ng inuupahan namin na karinderya na Raisan Eatery, na dating kay nakapangalan kay Nanay Luisa.
si na three
Shoutout po kay Kuya Body, kay Nanay Luisa, kay Ate Rochelle, kay Tatay Rudy, Saint Pantado Family. Shoutout po.
mga gising
Mga oras na to ay gising na si Maldit, ang piling sekretary si Marian after ten years.
tsaka si
Pero naunang magising si Marian. So check na naman natin yung parking. Hindi pa rin nawawala yung truck, nandyan pa rin, no?
King no mabigat
Walang nagnanakaw. Siguro ay bigat. Patay pa rin yung ilaw at mahaba yung damo. Eh, one day, padadamuhan natin kay Kuya.
ma mag
Magla-lunch na yan, kaya ginising ko ng pilit si Malditz kasi nga ang sabi niya ay maglilinis siya ng istante.
mag
May mga nilinis na ako pero yung iba ililinisin pa rin niya.
so
So ako muna ang nagsandok at may ginagawa si Marian. Dahil nagsandok muna ako, meron nga palang take out na kanin.
ah
Ah, limang take out na kanin na tatlong, tatlo bawat plastic.
tignan
O ano, kumarang ka pa dyan, hindi ako makita sa camera. Nagpapakita nga ako eh. Ayan, tuloy natin yung take out at umalis na yung ano ko sa camera. So mga kasarap, ngayon po ay okay na. Gising na si Marian at saka
si Malditz ang piling sekretary.
ang wala po ngayon ay si Nene tsaka si Miranova. Si Miranova po ay nagpunta sa Malolos kasama ng mother niya. Ingat kayo ha. Meron silang gagawin sa Malolos. Si Nenny naman ay umalis. Ang pagkakaalam ko ay papunta sila ng Nueva Ecija kasama yung mga siblings. Silang lahat na magkakapatid. Parang may dadalawin yata sila. Ingat kayo sa biyahe, kasama niya si Kareperman.
Doon.
Shout out sa iyo, Kareperman. Ingat kayo sa biyahe. So mga kasarap, si Deeds, ang piling sekretary na ang nandyan sa istante habang nagsiserve din siya ng mga kumakain.
Mal nag
Kasi ay tulong-tulong na kami. Si Marian ay tumutulong na rin. Si Mother Earth ay nasa loob.
si loob siya.
Hindi na natin makikita kasi nakahiga siya. Ayaw niya makita na natutulog siya.
Siya.
Pero maaga pumapasok si Mother Earth. Ang kasama niya pumapasok ay si Ursula.
Uy.
At kasama niya pala kanina si yung pamangkin ko, si Erickson, dahil nag-ihaw siya ng liempo at ngayon naka-duty siya.
Siya.
So, kaya maaga siyang pumasok at si Mother Earth ay dahil siyang mag-iihaw. Kaya maaga nakapag-ihaw. So, yun lang mga kasarap.
How? Masakit.
At nilalamunan ko kakakoda. Maraming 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 salamat!
Bye-bye! Ingalas ko, oh.